Di ka sasama, ha? Iwan ka, ayaw mo mag-water. Yan ka lang. Di ka sasama. Di ka sasama, ha? Di ka sasama. Ayaw mo mag-water, eh. Di ka mag-water, di ba? Hindi ka sasama. Iwan ka dito, ha? Ha? Bye. Wala, di kayo sasama ni Mama. Galit ka pa, ha? Iyak-iyak ka pa, ha? Ah.
Hindi, iwan ikaw.
Sabi ko sa'yo, iwan ka eh.
Yan lang ikaw.
Iwan ka pala eh.
Bye-bye na. Bye. Tara na, Mama.
Bye. Wala, nagagalit. Lalo ito, hindi isasama. Sino ba tumalon doon? Ako ba? Go, go. Billy. Ikaw naman tumalon doon, di naman kami. Gagalit ka pa, ha? Lalo ka namin hindi sasama. Oh. Di ka na nag-eat, di ka water. Oh, water muna. Water muna. Mag-water ka muna. Napaka mo ha, napakagaling mo na sumagot. Ah. Angal-angal ka dyan.
Dito daw siya mag-water. Ah, water muna. Ayaw niya talaga. Water!
Uminom! Ba?
Oh, bye-bye. Tara na.
Oh, sige na, alis na kami.
Water muna.
Water ka muna. Oh, sit, sit. Sit. Ah, water na. Ay, talaga.
Ay, Diyos ko. Nagigigil ako sa